Personal na binisita ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang isang nasunog na paaralan sa Quezon City. Sa nasabing pagbisita ng Pangulo ay kanyang nasaksihan ang kalunos-lunos na sinapit nitong nasunog na gusali. Nagpahayag naman ng Pangulo ng agarang aksyon at makapagpagawa agad ng nasabing gusali upang maibalik ang normal na operasyon ng nasabing paaralan. Nagsabi rin ang Pangulo ng agarang pagbabalik ng mga kagamitan ng estudyante at mga guro na natupok ng nasabing trahedya. Ang ginawang ito ng Pangulo hindi nakalusot sa kanyang mga kritiko. Edited daw ang nasabing larawan kung saan kasama ng Pangulo ang isang bumbero. Ngunit paano magiging edited ang nasabing larawan kung ang mismong mga balita ay ginamit ito sa mga pahayagan? Sasabihing edited, makapanira lang. Hindi ba mas nakakaalarma yung umamin na gumamit ng AI at fake videos at sabihin na walang masama dito? Itanong natin kay Bato.
Mahal mo na, wala tayong magagawa, mahal mo na.